Happy lang. Kung talagang mahal mo si Cutie, puntahan mo sa Museleo next month. Malapit na death anniversary niya. Galing kay Lapring Galang. Sabihan niyo po sila kung okay lang po ako pumunta. Kung okay po, sige po. May mga tao pong ayaw pa kasi ako pumunta, kaya sinusunod ko lang po. Ayoko po kasi ng gulo. Kayo, kung gusto niyo po ng gulo, pumunta po ka kayo. Ako naman po, okay lang po anytime po, kahit noon pa. Gustong, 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 gusto ko pong pumunta. Ayan, binasa ko po para maintindihan niyo po kasi ang dami po nagtatanong bakit hindi ko daw po siya dinadalaw. Kasi po ayaw po. May mga ayaw po. Ayaw ko pong ipilit yung hindi po po pwede kasi baka po magkagulo-gulo po. At ayoko naman po may sasabihin lang po sa akin. Hindi po natin hawak minsan ang ibang tao. Hindi po natin hawak kung ano ang isip ng ibang tao. Minsan sa iba okay, minsan hindi. Minsan mas masama pa po ako. Diba? Lahat po ginagawa ko para maging mabuting tao. Para maging mabuti din po sa lahat. Lahat po ginagawa ko yan. Madali lang po maging mabuti. Kahit ang iba po gustong-gusto ng gulo. Wala naman po may gustong ng gulo dito. Kung talagang mahal mo si Cutie, puntahan mo sa Museleo next month. Malapit na death anniversary niya. Galing kay Lapring Galang. Sabihan niyo po sila kung okay lang po ako pumunta. Kung okay po, sige po. May mga tao pong ayaw pa kasi ako pumunta, kaya sinusunod ko lang po. Ayoko po kasi ng gulo. Kayo, kung gusto niyo po ng gulo, pumunta po ka kayo. Ako naman po, okay lang po anytime po, kahit noon pa. Gustong, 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 gusto ko pong pumunta. Ayan, binasa ko po para maintindihan niyo po kasi ang dami po nagtatanong bakit hindi ko daw po siya dinadalaw. Kasi po ayaw po. May mga ayaw po. Ayoko pong ipilit yung hindi po po pwede kasi baka po magkagulo-gulo po. At ayoko naman po may sasabihin lang po sa akin. Hindi po natin hawak minsan ang ibang tao. Hindi po natin hawak kung ano ang isip ng ibang tao. Minsan sa iba okay, minsan hindi. Minsan mas masama pa po ako. Diba? Lahat po ginagawa ko para maging mabuting tao. Para maging mabuti din po sa lahat. Lahat po ginagawa ko yan. Madali lang po maging mabuti. Kahit ang iba po gustong-gusto ng gulo. Wala naman po may gustong ng gulo dito.